Kumusta? Meron tayong C C S atin ngayon, um, base dito sa isang dokumento, zero zero six, The Micro Decision Matrix Framework and Flow dot P D F. Ang misyon natin, himaymay natin itong framework, yung Micro Decision Matrix, para ito sa'yo, para mas malinaw kung paano ba tayo makikipag-ugnayan, makakakabay sa iba, um, sa paglago nila personal man o espiritual.
Tama.
Para hindi masayang yung effort sa parang, alam mo na, yung one-size-fits-all approach.
Oo, exactly. Maganda yung analogy dito eh, parang paghahardin. Apat na yugto to, paghahanda ng lupa, yung cultivating.
Ah, okay.
Tapos yung planting, pagtatanim, sunod yung harvesting, pag-aani, at yung panghuli, multiplying, pagpaparami. So titingnan natin kung paano ito um, makakatulong sa'yo para mas maging, ano ba, targeted yung approach mo.
Kasi madalas nakaka-frustrate iba kapag may sineshare ka na importante, feeling mo mahalaga to, pero parang um, walang dating, walang epekto.
Oo, totoo yan.
Sabi nga dito sa source, what if the reason your evangelism isn't working isn't because people are closed, but because you're answering questions they're not asking yet? Dito raw papasok itong framework.
Tama. At nakaugat to dun sa talinghaga ni Jesus, yung tungkol sa mga hasik sa Matthew thirteen. Kasi doon, malinaw na hindi lang sa binhi yung mensahe ang diferensya. Madalas nasa lupa.
Ah, yung kondisyon ng lupa.
Oo, yung kondisyon ng puso, yung kahandaan ng tao, may matigas daw, yung parang daanan lang, may mabato na mababaw lang yung lupa, may matinik, yung maraming distractions or worries, tapos meron ding matabang lupa, yun yung handang tanggap. So itong matrix, parang tool mo to para ma-diagnose ano bang klaseng lupa tong kausap ko.
Okay, simulan natin sa una. Cultivating. Paghahanda. Pagbubungkal. Based daw sa Hosea ten point twelve, ito yung bago ka pa magtanim. So hindi pa ito yung magbibigay ka ng message agad.
Hindi pa. Ito muna yung um, pag-aaro, kumbaga, pagtatayo ng relationship, trust building, pakikinig, yun yung importante. Pag-aalis ng mga bato, yung mga past hurts o yung mga tinik, mga maling paniniwala, mga anxieties, emotional tilling ang tawag dito.
Emotional tilling?
Oo, kasi yung sinasabi dito, critical to. Kung magmamadali ka raw sa planting, sa pagtatanim, nang hindi pa tapos itong cultivating, siguradong masasayang lang.
Aha.
Hindi lang yung effort mo, pati yung relasyon nyo, pwedeng masira. Parang nagtatanim ka sa semento, walang mangyayari.
Pagtatanim. Sabi sa Ecclesiastes eleven point six, maghasik ka sa umaga at huwag mong pigilan ang iyong kamay sa hapon.
Ito na ba yung pagbibigay ng um, katotohanan, ng ideya?
Oo, pero dun sa lupang medyo handa na. Dito naman madalas lumalabas yung tinatawag na intellectual barriers.
Mga tanong, mga pagdududa.
Exactly. Mga tanong, pag-alinlangan, yung ba't ganon, paano nangyari yon. So ang pagtatanim dito, hindi rin basta-basta. Kailangan ng tamang timing, tamang tono.
Pwede bang example niyan sa, let's say, workplace?
Okay. Halimbawa, magbibigay ka ng feedback sa kasama mo. Kung nasa planting stage siya, hindi mo lang basta sasabihin yung mali niya. Ipapaliwanag mo, eto yung nakita kong area for improvement kasi sasagutin mo yung posibleng tanong niya sa isip niya. May respeto. Hindi yung parang nanghuhusga ka lang.
Okay, gets. So hindi lang basta information dump, may kasamang pag-unawa.
Tama. Pagkatapos niyan, syempre aasa tayo ng harvesting, pag-aani. Sabi sa Galatians six nine, huwag daw mapagod kasi aanihin natin sa takdang panahon pag di tayo sumuko. Pero ito yung tanong, paano mo malalaman na okay, oras na para umani, na hindi ka namimilit? Magandang tanong yan. Dito naman pumapasok yung tinatawag na volitional barrier, yung baryera sa pagpapasya, sa commitment.
Volitional will, decision?
Oo. So, ang pag-aani, hindi ito pamimilit. Pag-discern nito eh. Pagkilala dun sa Kairos moment, yung tamang-tamang oras, na yung tao, based sa naintindihan na niya from the planting stage, eh parang ready na siya for a decision or a next step.
Paano malalaman yun? May sign ba?
Well, hindi siya formula, pero ang clue daw ay hindi yung focus mo sa eto ang dapat mong gawin, kundi mas sa pag-validate nung naintindihan na niya, tapos tanong ka, so based dito sa napag-usapan natin, tingin mo ba handa ka na para specific action? for example, sumubok nito, mag-commit dito, mas invitation siya, less pressure.
Ah, okay. Mas gentle approach, hindi yung parang ultimatum.
Oo, ganun nga. At yung pang-apat, multiplying, pagpaparami. Based sa two Timothy two point two, yung natutunan mo, ituro mo sa iba na mapagkakatiwalaan para maituro din nila. So hindi lang pala ito para sa isang tao lang yung epekto.
Hindi lang individual transformation.
Hindi lang. Ito yung point na yung tinulungan mo, nagiging source na rin ng tulong sa iba. Hindi lang addition kundi multiplication. Exponential yung impact. Dito na pumapasok yung legacy, di ba? Ito yung natural na resulta pag maganda yung pagkakadaan sa unang tatlong stages. Tapos cycle lang siya, ulit-ulit.
Grabe, ang ganda ng structure, no? Parang tinatanggal yung um, guesswork, yung panghuhula sa pakikipag-ugnayan. Mas focus ka. At totoo, applicable to sa maraming area. Sa leadership, paano mo i-coach yung team mo? Sa parenting, kahit sa anong relasyon na may guidance involved.
Oo naman.
Pero, um, may caveat ba? Baka kasi maging masyadong parang checklist lang, masyadong rigid or impersonal. May sinasabi ba yung source tungkol dyan?
Ah, magandang point yan. Binabanggit nga na hindi ito ano, magic formula na step one, two, three, four tapos okay na. Gabay lang siya. Framework for smarter engagement, kumbaga. Pero kailangan pa rin ng puso.
Puso at wisdom.
Oo, empathy, wisdom sa paggamit. Hindi pwedeng robot lang na sumusunod. Ang pinakamensahe talaga, kilalanin mo kung nasaan yung tao. Saang stage ba siya. Huwag mang piliting anihin yung hilaw pa o bungkalin yung lupa na ready ng tamnan. Kailangan maging mapagmatyag ka, tapos tumugon ng naaayon.
So, ayun, bilang recap, para sa iyo na nakikinig, apat na yugto mula sa Micro-Decision Matrix. Una, cultivating, paghanda ng puso, pagbuo ng tiwala.
Pangalawa, planting, pagbibigay ng idea ng kaalaman sa tamang paraan.
Pangatlo, harvesting, paggabay sa desisyon, sa commitment, sa tamang oras.
At pang-apat, multiplying, yung pagpaparami ng epekto sa iba pa.
Epektibo talaga.
At iiwan namin sa iyo itong tanong para pag-isipan mo. Sa mga tao ba sa paligid mo ngayon, sa trabaho, sa pamilya, sa komunidad mo, naiisip mo ba kung nasa anong yugto sila base dito sa framework na to?
Oo nga, no?
At sa sarili mo namang buhay, anong aspekto kaya yung kasalukuyan mong uh, binubungkal pa lang, o tinatamnan, o baka may inaani ka na, o pinararami? Magandang reflection yan hanggang sa susunod nating paghimay.